Sa ibang balita, arestado na ang isa sa mga suspect sa walang kaabog-abog na pang-hold up sa isang kainan sa Imus, Cavite. Nahuli siya ng mga pulis na nagpanggap na vlogger. Ang nahuli kam na krimen sa pagtutok ni John Consulta.
Dalawang araw matapos ang lantarang pang-hold up ng grupong ito sa isang kainan sa Imus, Cavite, kakaibang operasyon ang ikinasa ng Imus Police.
Anong pangalan niyo, kuya? Meljan. Ha? Meljan. Meljan, andito.
Nagpanggap ng mga vlogger ang ilan nilang tauhan sa fishball stand na ito para ma-verify ang pagkakakilanlan ng target. At nang makumpirmang siya nga ang pakay, agad nilang inaresto ang 34 anyos na si Meljan Rutacchio. Si Rutacchio ang sinasabing isa sa anim na nakuhanan ng CCTV na nambiktima sa mga customer ng kainang yan sa bahagi ng Aguinaldo Highway sa Barangay Anabu 1D ng Imus. Nilimas ng mga suspect ang pera, cellphone at iba pang gamit ng mga biktima sa loob ng restaurant. Ang isa sa mga suspect, pinagbantaan pang babarilin ang isang biktima. Ayon sa Imus Police, si Rutacchio ang lalaking nakaitim na t-shirt at shorts na may espesyal na toka sa kanilang grupo.
Ang role niya doon, siya din ang nagsabi na pagka may nalampasan na hindi, may napansin siya na hindi nakapkapan ng mga nauna, siya yung huling kumakapkap, kumukuha ng mga items doon.
Ang kuha ng CCTV ng pag-U-turn ng motorsiklong ito ang naging susi sa pagtukoy kay Rutacchio na trace kasi sa LTO na sa kanya nakarehistro ang motorsiklo. Ayon naman sa Cavite Police, ang lalaking naka-black and white stripes ang lumalabas na leader ng grupo na sangkot din daw sa ibang kaso.
Yung leader na yan ay meron na pong mga previous case sa Manila na nahuli po siya ng may dalang baril at may nakaw ng mga bagay na nakuha rin sa kanya. Sa atas po ng ating Chief PNP at ang aming Regional Director ay talaga po na tututukan namin itong kasong ito at makakaasa po ang ating mamamayan na hindi po namin titigilan hanggat hindi po natin na-identify lang lahat ng pangalan na involved sa kasong ito.
Positibong kinilala ng mga biktima ang suspect na isa sa mga nang-hold up sa kanila sa kainan.
Bakit mo sir nagawa yun?
Dala po siguro ng matinding pangangailangan lang. Tapos ganun na may sinasabi sila sa akin malaki ang pera, eh kailangan ko din po nung araw na yun.
Pumasok siya sa sitwasyon na yan, panindigan niya. Kailangan nilang makulong. Alam niyang masama yung ginawa niya. Bakit siya pumasok?
Tuloy ang follow-up operation ng Imus Police sa lima pang kasamahan ni Rutacchio. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.